Ano mo pa makipagsabunutan ka pa? Ano?
Na sinabunutan mo si Papi, buntis siya nun. Hmm.
Usap-usapan ngayon sa social media ang masayang balita na ibinahagi ng Toro family ngayong araw patungkol sa hindi inaasahang pagbubuntis muli ni Papi Galang makalipas lamang ang apat na buwan matapos siyang manganak. Sa episode ng vlog ngayon ng Toro family ay nilagyan nila ito ng titulong Mother at ito nga ay dahil sa masayang balita mula kay Papi. Kwento ni Papi, ilang buwan pagkatapos niyang manganak ay nagpills na raw siya kahit hindi pa siya dinadatnan upang ani ay hindi muna kaagad na masundan ng kanilang bunso, lalo't active daw sila ng asawang si Harvey. Ngunit nagtaka na raw siya nang maubos niyang isang banig ng pills, ngunit hindi pa rin umano siya dinadatnan at patak lamang ng dugo ang lumalabas sa kanya. Kaya naman sinubukan na raw niyang mag-pregnancy test. Laking gulat daw ni Papi nang magpositibo ang resulta na tatlong beses niyang ginawa. Matapos nito ay hindi niya raw alam ang gagawin, kaya naman tinawag na nito si Mama Marie upang samahan siyang magpatingin sa doktor. Dito ay sinabi ng doktor na five weeks pregnant na ang vlogger. Nang makauwi ay kagad nilang tinipon ang buong Toro family upang sabihin ang balita, ngunit dahil si Mama Marie ang nagpaalam na magpapa-check up, inakala nilang si Mama Marie ang buntis. Iiyak na sana si Tony dahil aniya ay matagal na nilang hinihintay na mabuntis si Mama Marie, ngunit napalitan ito ng tawa at inis nang ibunyag nilang kay Papi ang naturang pregnancy result. Gayunpaman sa kabila nito, hindi naiwasang maghalo-halo ang emosyon ni Papi dahil aniya ay wala raw yun sa plano nila, lalo't apat na buwan pa nga lamang ang kanilang bunso. Mga pahayag ni Papi, disappointed ako sa sarili ko kasi syempre nag-fail ako sa birth control namin. And syempre kahit naman kaya mong bumuhay ng bata, masyado pang maaga para sa age gap nila ni Dodong, which is four months pa lang si Dong ngayon. Hindi ko masasabing masaya ko. At some point oo, kasi blessing to. Pero hindi purong saya ang nararamdaman ko. More on takot, more on naguguluhan, more on disappointed. Kaya ganun yung nararamdaman ko. Samantala, labis naman ang pagsisisi ni Paye nang malamang nagdadalang tao muli ang kapatid na si Papi dahil maaalalang nagkaroon ng matinding away ang magkapatid na humantong sa pisikalan. Ani Paye, sana raw hindi na niya pinatulan pa ang init ng ulo ng kapatid upang hindi na sila nagpang-abot pa. Kaya naman nang malaman niya ang tungkol sa pagbubuntis muli ni Paye ay lumambot ang puso niya at kahit hindi pa sila okay dahil sa nagdaang away ay niyakap niya ang kapatid. Kaya daw pala madalas mainit ang ulo nito at hindi maintindihan ang ugali ay dahil sa pagbubuntis nito. Mga pahayag ni Paye, Yun na, wala nang usap-usap. Naiyak na lang ako. Wala nang sorry-sorry kay ate. Nagbati na lang kami bigla. Nagsisisi ako kasi kailan lang pinatulan ko si ate. Nag-away kami. Eh hindi ko naman alam na ganun pala. Na sana'y hindi na lang nag-abot yung init ng ulo namin. Na sana'y nagpakumbaba na lang ako. Sa ngayon ay umaasa ang buong Toro family sa maayos na pagbubuntis ni Papi, lalo't kapapanganak lamang nito at nakapag-take din ito ng pills sa unang buwan ng kanyang pagbubuntis.